Global brain edema o pagmamanas ng utak ang nakalagay sa death certificate ng dahilan ng pagkamatay ng katorse anyos na estudyante sa Antipolo City. Ito ang lumabas na report ng P N P Forensic Group matapos ang autopsy sa bangkay ni Francis J. Gumikib na namatay umano sa sampal ng isang guro sa Antipolo City. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni P N P Forensic Group Director Police Brigadier General Constancio Chinayog Junior na lumabas sa kanilang pagsusuri na namatay si Francis J.
Likewise, the medical legal officer, at dito siya ngayon.
dahil sa intracerebral hemorrhage edema.
The said examination showed cerebral edema secondary to intracerebral hemorrhage, consistent with ruptured arteriovenous malformation. Likewise, the medical legal officer, at andito siya ngayon, who conducted the autopsy examination secured tissue samples and requested for histopathological examination. After several readings and confirmation and a peer group review of the case, the pathologist concluded that the cause of death was intracerebral hemorrhage and edema.
Sa ngayon, bigo pang sabihin ng mga eksperto kung may kinalaman sa sinasabing pananampal sa bata ang pagkamatay nito. Ayon sa paliwanag naman ni Police Lieutenant Colonel Maria Analisa de la Cruz, Chief ng Rizal Police Forensic Unit, isang rare o hindi pangkaraniwan na karamdaman na nangyayari sa mga kaparehong edad ni Francis na posibleng nakukuha sa pang-araw-araw na aktibidad ng isang bata.
Yung fragile po yung ugat na yun. Na ang nature po ng pagputok ng ugat na yon is mostly it's a rare condition, but um, uh, it's common, it's the most common cause of uh, intracerebral hemorrhage in the age group, considering the age group of our patient also. Um, it's, it's, it's the symptoms or the hemorrhage occurs um, between one to eighteen years old. At first po is asymptomatic, walang symptoms, tapos bigla na lang po. Kasi yung um, fragile po yung mga ugat na yon na it can rupture or burst simultaneously or spontaneously. And uh, in other cases naman po, nag, uh, meron pong tension on that particular anomaly doon sa utak.
Hindi pa isinapubliko ng Forensic Group ang kabuuang autopsy report dahil kailangan pa itong ipaalam sa pamilya. Sa huli, wala pang tiyak na dahilan para magsampa ng kasong kriminal ang P N P hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon sa nasabing insidente. Bagamat siniguro ng P N P na kaharapin ng guro ang reklamong physical abuse kaakibat ang kaukulang parusa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.